Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay nandito tayo sa Arco, papunta ng Quezon Province. At ngayong araw ay iikutin po natin ang lugar ng Tiaong Quezon. Ipapakita po natin ang iba't ibang lugar dito sa Tiaong. Ano nga po ba ang meron dito sa Tiaong Quezon? Ito nga po at nagsimula na po tayong bumiyahe papunta po ng munisipyo ng Tiaong Quezon. Atin pong ipapakita ngayon kung ano na po ba ang itsura ng munisipyo. Hindi po lingid sa ating kaalaman na ang mayor po ngayon ay si Mayor Vincent RJ Mea, kung saan siya po ngayon ang namamahala dito sa Tiaong Quezon. At sabi nga po nila, eh talaga naman daw pong napakagaling ng mayor na ito dahil bukod sa pinapaganda niya ang Tiaong, eh talaga namang napakarami niyang mga natutulungang mamamayan dito sa Tiaong Quezon. Atin po silipin ang munisipyo ngayon ng Tiaong. Simula nga po Arco, eh nandito na tayo ngayon sa may paliko, papunta ng munisipyo. At akin pong napansin, talaga namang napakalinis po ng Tiaong Quezon ngayon. Wala po ako nakitang basura sa aking pagbiyahe. At eto na nga po, nandito na po tayo ngayon sa may munisipyo ng Tiaong Quezon.
Ito nga po pala ang munisipyo ng bayan ng Tiaong.
Unang bungad pa lang sa akin, inapansin ko na talaga namang napakaliwalas ng munisipyo. Malinis at maganda. At makikita mo rin dito ang rebulto ng ating pambansang bayani na si Jose Rizal.
So ngayon, iikutin pa natin ang iba't ibang lugar dito sa bayan ng Tiaong at kasama ko si Idol Wuwut Vlog. Ayan si Idol Wuwut Vlog.
Dito tayo sa munisipyo ng bayan ng Tiaong.
So nandito kami ngayon sa munisipyo ng bayan ng Tiaong at iikutin pa natin ang iba't ibang lugar dito sa Tiaong Quezon. Ito naman po ang Alaala Park ng Tiaong Quezon.
Akin pong napansin na ang Alaala Park ay nagkaroon na ng fountain at nagkaroon na rin po ng palaruan ng mga bata. At talaga naman pong masasabi kong maaliwalas at malinis ang lugar din na ito.
Ito naman po ang plaza ng Tiaong Quezon.
Ngayon naman po ay ating pupuntahan ang Convention Center kung saan ito po ay ginaganapan ng iba't ibang klase ng laro tulad ng basketball at iba pang klaseng okasyon dito sa Tiaong Quezon.
Ito naman po ang Convention Center ng Tiaong Quezon dito sa Lumingon.
Isa po talaga sa aking napansin ay talaga naman pong napakalinis po ng lugar ng Tiaong Quezon na kahit saan po ako magpunta ay talaga naman pong tunay na malinis. At ngayon naman po ay pupunta tayo sa pinagmamalaking lugar ng Tiaong Quezon, ang Tikub Lake.
Nandito naman po tayo ngayon sa Tikub Lake kung saan ito ay isa sa pinagmamalaki ng bayan ng Tiaong, kung saan ito po ay dinadayo at talaga namang napakaganda ng lugar na ito.
Talaga naman pong masasabi kong maipagmamalaki ito ng bayan ng Tiaong dahil sa bukod sa malinis ang Tikub Lake, eh talaga naman pong napakaganda ng tanawin. Ito nga po pala ay dinadayo na ng iba't ibang lugar dahil po sa angking ganda ng tanawin dito. Dito nga po pala ay meron din pong iba't ibang klase ng tinda kung saan dito po ay pwede po kayong kumain at mag-enjoy. Marami pong kainan dito kaya naman ating pong tangkilikin ang mga pagkain dito sa Tikub Lake. Dahil bukod sa malinis po dito ay talaga naman pong napakaganda ng tanawin. At balita ko po ay mas papagandahin pa po nila ang Tikub Lake. Shout out nga po pala sa lahat ng aking followers at subscribers. Maraming maraming salamat po.